Magkano kaya ang kilo niyan?
Oo, baka abutin ng kitse.
quinse? Tumaas-taas na uli ano?
Oo, tama sa sa
Oh, Manang Rita. Pagod na eh.
Pagod na.
Kalamansi din yung dala nyo eh. Mabigat ng dala nyo yan.
Ewan din.
Yung mga katribo natin guys oh. So, hanap buhay talaga. May mga pumasok na sasakyan dito. Namimili ng kalakal. Sana naman binibili nila lang maayos ang presyo no. Eh, nandyan na yung mga estudyante natin oh. Labasan na pala ngayon. May ano bro? Pawis ate. Rambutan yan ano kalo? Lansones din? <clears throat> Napitas pa sila? Wala na? Ay, tapos na sila.
Papakila.
Ayun oh. Nandito na sa loob ng sasakyan yung ibang kalakal. Rambutan at saka lansones. Luwag pa eh. Luwag pa ho ang loob.
Lapit yan, lapit sa sampo.
<laughs> Ko, kayo pala yung nandyan eh.
Lapit sa sampo ang pangarba niya. Hindi pa lang kinakabit.
Ano, magkano na ngayon ang lansones? Kala ko hindi na nabibili ang Davao.
Hindi na nga ho.
Hindi na nabibili?
Baba na sobra.
Oo.
Ginagawa ko namin eh, kung kayo may Davao, pangalanan nyo, kung magkano ang tarang ho dun sa pinagdadala namin, babayaran nyo na lang sa amin traffic.
Hmm. Magkano ang tracking ho?
quinse ho. Tres sila ang huyan, ay yung bigyan nyo na lang kami ng dalawang piso pangkain.
quinse ang isang kilo?
Kumbaga pinakaahinte namin, dalawang piso na lang ho amin. Wala nang presyo ng Davao.
quinse ho sa ano? Ki
Ahinte ho namin.
Sa pasahe. Sa pasahe.
ah.
Halimbawa, pro,
quinse ho bali yung tracking papatakan, dapat ay tres sila ang.
Ah.
halimbawa, prutas nyo.
Yung dalawang piso ay arbor na namin sa
Ah, oo. Eh, malaking bagay kasi yung ginagawa ni Insan ano? Yung thirty-three. Bro, thirty-three pesos.
three.
<laughs> Kinakaltas doon isang kilo nila. Pangasinan daw. Ayan o, Davao yan guys oh. Ang tamis ang daming langgam oh. Yan si Kapruding oh. Talagang nagpapakabuhay. Gusto pa yata ito makadami ng asawa ay.
Ah, tama na ang isa.
<laughs> Tama lang isa na. <laughs> Hindi kaya. Suko.
Hindi nga sa
Ano, anong prutas mo?
Ayan oh.
Ano, R R?
Mga ilang tonelada sir yung kaya ng inyong kan, sasakyan?
Para, para, ano, dalawa.
Dalawang tonelada?
two point two, two point five. two point two lang ako.
Ah, two point two. L three hundred yan ano? Ay, hindi.
Medyo malaki oh.
Mas malaki.
Konti lang.
Oo. Dami pang bunga dyan ah. Namimitas pa oh. Yun, dito na rin nagpapake sa ilalim ng puno.
twenty-five parada ko namin.
<laughs>
twenty-five parada.
Benching ka? Parada? Eh, maganda.
Kung magdadala ako ng mga arar kaya nga, bumibili.
Maganda ah.
Bibili kami. Ay, wag ngayon.
Ha?
Guys, ang dami pang bunga ng lansones oh.
Ay, mahirap yun.
Kita nyo ba dyan?
Hindi naman agad nababayaran sa amin doon. Eh, gawa namin taga-tinda kami doon.
Oh, wala nga namang antayin pa doon, ano?
Ay, pag namin aantayin, eh, tagal naman masyado. Eh, layo na nga ng biyahe.
Tagal. Kaya nga.
Yung susunod na luwas namin, makukuha namin yung unang dinala.
Oo.
Ibig sabihin, ito ngayon, walang bayad pa rin, ano? Wala pa.
Pwede kang tumikim?
Oo ah.
Isang kilo.
<laughs>
Lugi ka ngayon.
Matinding matinding
Lugi ngayon itong ahinting ito. Ayan guys, oh. Lansones. Davao.
Naku, binablog mo naman pa.
Alam nyo ba kung magkano na lang ito? Magkano kang kuha nyo? <laughs> Hindi ko kaimik.
twenty-five lang ako yan doon. twenty-five twenty lang ang binabayaran sa amin.
Babansin ko lang yan doon.
Lugi pa kami sa truck. Kaya hindi kami nabibili.
<laughs> twenty-five to sa labas?
Doon sa Pangasinan.
Talaga?
Noon po malakas ang ulan. Nung malakas ang ulan, binayaran lang sa amin twenty. Ang kilo.
Nung bumag nung
Nababainti ito sa Pangasinan?
twenty ang kilo.
bumagyo.
Ay wala na kami. Talo kami lugi.
Ba't kaya? Hindi ka natin.
Ay,
Lugi na ho kami doon. Pag binayaran niyo ng twenty, napakalaki lugi namin.
Diyos ko po. Ay, tanyo, nababainti ko pala, nababainti pala ito doon sa Pangasinan na dinadala pa doon. Ang mahal ng trucking. Kanong trucking hanggang Pangasinan?
quinse oh. Tapos quinse.
quinse din?
Hmm, quinse. Tapos eh, di limang piso lang ang abutin. Ano man?
Wala pa lang kasi yung pinagbago sa trucking eh. Katulad din na nagluluwas tayo na ano bro. Yun pala naman eh.
Mahal ang barko.
Ah, sayang ang aking rambutan na eh.
Oo.
Dati nagdadala rin kayo sa Urdaneta.
Yun guys oh. Kesa naman pinapabulok lang natin yung karakal natin.
Oo. Dati saging naman ang dala
Diba? Eh, may bumibili naman kahit papaano, di benta na lang. Yung sa mga lugar dyan na mga walang lansones, ano po, yung mga nasubaybay sa atin, huwag kayo mainggit kasi magtanim kayo. Magsipag kayo, magtanim ng lansones at saka ng rambutan. Dito sa Mindoro talagang dagsa dito ang prutas, rambutan at saka lansones. So sa ibang lugar to napakamamahal na po. Eh dito lang sa atin talagang sobrang mura. Ultimo sa Maynila, sobrang maha, sobrang mura na sa Maynila, no? Kung ito sana tumatama pagka season nung halimbawa katulad ng mga bagong taon, oh, talagang ito ay kuan, tamang-tama talaga.
Ah, ano, antay lang niya sa puno, eh, hindi makakuha ng eight eh.
Oo. So yan, pa-share na lang po ng ating video na po. Maraming salamat. God bless po sa inyo.